Dahil sa posisyon ni Aquino at kanyang mga aksyon, ipinapahamak niya talaga ang mga karapatan at interes ng Pilipinas at mga Pilipino tungkol sa Sabah. Bale, hindi na maging maliwanag kung tinataguyod pa rin ba ang pamahalaan ng Pilipinas ang kanyang karapatan, soberanya at territorial integrity sa Sabah. Pag-aari ng Pilipinas at sambayanang Pilipino ang Sabah. Ibinigay ng Sultanato ng Sulu ang pamamahala sa Sabah noong 1962. Pag-aari naman ng Sultanato ang Sabah dahil sa mula pa 1704, siya nang pinamahala at pinagmay-ari sa Sabah ng Sultanato ng Brunei. Ang Sultanato ng Sulu, ipinaupa ang Sabah sa isang trading company ng mga Ingles. Ang trading company ay pag-aari ng Dent at Overbeck. At maliwanag sa agreement na lease yun, hindi yung bale ipinamigay na yung pag-aari, at ang patunay dyan, nagbabayad ng rent o padyak ang trading company sa pamilya ng Kiram o Sultanato ng Sulu magmula 1878, nagbabayad ng 5,000 ringgit at patapos nadagdagan ito ng mga 300 ringgit dahil may ilan pang idinagdag na isla na ipinaupa. Ang mga British, ginugulo nila kung ano ibig sabihin ng salitang padyak, pero ibig sabihin niyan ay rent or lease, hindi cession. Ang ano naman, walang karapatan na magtayo o kaya walang karapatan ang Malaysia na sakupin ang Sabah sa pamamagitan ng pamimilit at deception na incorporate ang Sabah sa Malaysia noong 1963. At hindi nila pwedeng gamitin yung argumento na nagpasya ang mga mamamayan ng Sabah. Ang Inglaterra o United Kingdom gumawa ng malaking paglabag noong 1946 nung inangkin nila ang soberanya sa Sabah. Ito ay labag sa prinsipyo na pag-aari ng Sultanato ng Sulu ang Sabah at ipinaupa lamang ito sa trading company.
Bago pa 1962, nung lumapit yung mga kinatawan ng Sultanato ng Sulu sa gobyerno ng Pilipinas, may masinsinang research na ang ginawa ng Departamento ng Foreign Affairs at si Macapagal mismo na functionary ng DFA, siya ang gumawa ng research at presidente na si Macapagal noong ipinaubaya ng Sultan ng Sulu ang Sabah sa gobyerno ng Pilipinas. Ngayon, itong si Macapagal, inutusan ng Estados Unidos na mag-Maphilindo Conference. Ibig sabihin ay konferensya ng Malaya, Philippines at Indonesia para ilagay sa sulok si Sukarno. Kasi si Sukarno nung araw, linalabanan niya yung pagtatayo ng Malaysia. At ang Malaysia naman, ipinagdadahilan na itinatayo ang Malaysia para labanan ang komunismo at ang umano'y ekspansyonismo ng Indonesia. Nagmaphilindo Conference at balit tinabunan yung issue ng Sabah. Magmula noon, humina yung lantarang pag-angkin ng Pilipinas sa Sabah. At si Marcos naman, nung naging presidente, nagproyekto na magpadala ng mga Moro at Pilipino sa Sabah bilang expeditionary force. Pero dahil sa korupsyon ng mga project officers na militar, pinagpapatay nila yung mga Moro sa tinawag na Jabidah Massacre. Magmula noon, nalagay na sa back burner ang Sabah issue. Ito namang Ninoy Aquino at si Cory Aquino, nung naging presidente si Cory Aquino, sinadya nilang itabi ang Sabah issue. Pero yung issue, yung pag-aari ng Pilipinas, hindi nawawala. Itinatabi. Itong mga Aquino, itinabi nila, lalo na si Cory Aquino dahil kinakaibigan nila Malaysia, posible pang may mga investment sila sa mga kumpanya sa Malaysia hanggang sa Sabah. Kaya hanggang sa anak ng Noynoy Aquino, merong pagpapabaya sa karapatan ng Pilipinas na patawan ng soberenya ng Sabah at bahagi ito ng teritoryo ng Pilipinas. Pabaya sila. Pagdating natin sa Panahon niya ni Noynoy Aquino, nakikita natin na sinusulsulan pa niya ang militar ng Sabah na nasalakayin yung mga Pilipinong gumawa ng demonstrasyong pampulitika para ipaggumiit ang karapatan ng Pilipinas at mga interes ng Sultanato ng Sulu sa Sabah. Yung ginawa ng 200 followers ng Sultanato ng Sulu sa pagpunta sa Sabah ay isang aksyong pampolitika. Ipinahayag naman nila na hindi sila pupunta doon para lumaban. Gusto lang nila na ipakita na may karapatan ang Sultanato sa Sabah at bigyan pansin dapat ng sambayanang Pilipino at buong daigdig ang issue na ito. At ano naman, ang armas nila napakakunti. Ang masama dyan eh, nanulsol si Aquino, sinabing mali ang ginawa ng mga followers ng Sultanato at parang binigyan ng signal at lisensya sa Malaysia na imasaker sila. Dahil sa posisyon ni Aquino at kanyang mga aksyon, ipinapahamak niya talaga ang mga karapatan at interes ng Pilipinas at mga Pilipino tungkol sa Sabah. Bale, hindi na maging maliwanag kung tinataguyod pa rin ba ang pamahalaan ng Pilipinas ang kanyang karapatan, soberanya at territorial integrity sa Sabah. Nasulsulan pa yung mga otoridades ng Malaysia na salakayin yung mga nagsipuntahan doon sa Sabah, nakipag-ugnayan lamang sa mga kapwa nilang Pilipino at kapwa nilang mga Moro sa Sabah. Sa ilang panahon, matapos yung panahon ni Tun Mustafa bilang Chief Minister ng Sabah, kung saan pinapayagan yung hundreds of thousands of Filipinos, umaabot sa more than 1.5 million na lumipat sa Sabah dahil sa mga labanan, no, sa pagitan ng MNLF at gobyerno ng Manila. Magmula noon, binabawasan na, may patakaran na bawasan yung pagpasok ng mga Pilipino, lalo na yung mga galing sa malalapit na isla o kapuluan ng Sulu. Nagiging mabalasik ang gobyerno ng Sabah, yung laging naghahanap ng undocumented Filipinos daw o kaya tinatanggalan ng citizenship o dokumento ang mga Pilipino na nasa Sabah at ginugulpi pa sila bago i-deport, ginugulpi, pinapahirapan sila. Ang ganitong ginagawa ng Malaysia lalong lalala dahil sa posisyon at mga aksyon ni Aquino. Pati yung mga Pilipino na sa maraming henerasyon nakatira na sa Sabah, ano yon, yung kanilang karapatan magkaroon ng lupa at trabaho nasisira at sinasadyang linilimita ng Malaysia ang mga karapatan ng mga taong ito. Sa tingin ko naman, hindi lang 800,000 ang Pilipino ngayon sa Sabah. Karamihan galing sa mga Moro provinces, pero nandyan din yung mga Ilocano at Bisaya na nagsipuntahan sa Sabah dahil sa trabaho sa mga trosohan, plantasyon, at doon sa mga empresa sa langis at gas. So, pinakamalaking bloke ng mga naninirahan o populasyon ng Sabah ay Pilipino. Bale, pinapahamak ni Noynoy ito. Pinapahamak yung ancestral rights ng mga Pilipino na nanirahan na sa Sabah sa matagal na panahon, magmula pa bago may kolonyalismo ng Espanya hanggang sa recent times na talagang dumami ang Pilipino sa Pilipinas dahil sa kaguluhan noong mga 1970s hanggang 1980s at dahil sa pagkuha ng iba pang Pilipino kaysa sa mga Moro, paghanap nila ng trabaho sa mga plantasyon, mga trosohan at iba pang pagkakataon sa Sabah. Gusto ko ipaabot sa kanila na sinusuportahan ko ang Sultanato ng Sulu at mga kababayan nating nasa Sabah. Sinusuportahan ko ang sambayanang Pilipino sa pag-angkin ng soberanya at territorial integrity ng Pilipinas sa Sabah. Sinusuportahan ko lahat ng kaya niyang gawin para paggumiit ang soberanya ng Pilipinas at karapatan ng mga Pilipino na nasa Sabah. Ang paglaban ay mas matibay ngayon kaysa mga nakaraang panahon. Nung itinatag yung Malaysia, eh ano lang yan, mga half a million people lang inhabitants ng Sabah. Ngayon, 3 million ang inhabitants ng Sabah. At ang pinakamalaking bloke ng naninirahan dyan ay mga Pilipino. 800,000 yung acknowledge na bilang ng mga Pilipino. Mas malaki pa dyan ang mga Pilipino na nasa Sabah. Kung gayon, may panloob na batayan sa Sabah para ipaglaban ang soberanya ng Pilipinas, ang territorial integrity ng Pilipinas, at madaling dumagsa ang mga kababayang Moro at iba pang Pilipino para saklolohan ang mga Pilipino na nasa loob ng Sabah. Ang payo ko sa Sultanato ng Sulu, ipagpatuloy ang kanyang paglaban para sa kanyang mga karapatan at para sa soberanya ng Pilipinas Sabah at sa pag-angkin sa Sabah bilang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Dapat ipaglaban ang lahat ng karapatan sa lahat ng paraan na posible.